Iimbestigahan ng Department of Public Works and Highways ang kumpanyang pagmamay-ari ng ama ni Senator Christopher Bong Go para tignan kung may kaugnayan umano ito sa mga Discaya at flood control anomaly. Posible ring paharapin ng ICI ang senador para linawin ang mga issue. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Kung hindi sila magko-cooperate, pasensyahan tayo.
Ito ang binigyan diin ni DPWH Secretary Vince Dizon matapos tumanggi ang mga Discaya na makipagtulungan sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng umano'y irregularidad sa flood control projects. Ayon kay Secretary Dizon, kahit hindi makipagtulungan ang mga Discaya, hahabulin pa rin sila ng batas. Sa katunayan, nakahanda na ang mga kasong isasampa laban sa kanila sa Sandiganbayan.
Non-bailable yung mga kaso doon. Tingin ko, linggo na lang siguro ang bibilangin at malapit nang ma-file ng ombudsman. Yun ang sinabi sa akin ni Ombudsman Boying.
Kasabay nito, sisimulan na rin ng DPWH ang sariling investigasyon sa CLTG Builders na pagmamay-ari ng ama ni Senator Christopher Bong Go upang alamin ang posibleng kaugnayan nito sa mga kumpanyang konektado sa mga Discaya.
Ang mga Discaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon hearing, I think nung una o ikalawang Senate Blue Ribbon hearing, na lumaki ang kanilang negosyo simula nung 2016.
Posible ring ipatawag ng ICI sa kanilang pagdinig si Senator Go.
We'll look into that. If there's indeed a need to invite Senator Bong Go to the commission, then the commission will invite him.
Aminado si Senator Go na wala siyang nakikitang problema kung siya'y ipatawag ng komisyon.
Okay lang po. No problem. Kung ano sinabi ko sa inyo dito, willing, very much willing po ako na magsalita. Willing to cooperate. Willing po ako sabihin sa kanila yung totoo. Ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya.
Iginiit ng mambabatas na wala siyang itinatago o kinatatakutan lalo't hindi siya sangkot sa anumang irregularidad.
Isa po ang aking masasabi, I do not know the Discayas. Ay, hindi ko po kilala. Kasuhan natin yung mga dapat kasuhan, kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang meron silang pagkukulang.
Samantala, nakatakdang ilunsad ang Transparency Portal na magpapakita ng mga proyekto ng DPWH mula 2016 hanggang 2025. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.